Pagkakataon na ng mga pangit na umattend sa reunion kasi sila naman ngayon ang maganda. <laughs> Guys, ngayon usong-uso na ngayon ang reunion. No? Mga kaganapan sa reunion na yan, pagka nagkikita-kita bago kayo nagkikita ng mga kabatchmate ninyo sa elementary o kaya high school. Lamang na lamang dyan yung mga pangit eh kasi <laughs> kasi pag nagkita kayo ng ano, mga kabatch mo, sabihin sa'yo, "Ba, walang, walang nagbago sa'yo ah. Pangit ka pa rin." <laughs> Pero kapag, pero kapag maganda ka dati, tapos nagbago itsura mo, kasi siyempre pag maganda ka dati, nakapag-asawa ka na, panay-panay ka doon titirahin ng asawa mo. <laughs> Malalaspag ka na ng <laughs> magkakaanak ka ng marami. Eh yung mga pangit, walang pumapansin. O di pa nakakapag-asawa, single pa rin sila. Kaya lalo nagpapaganda sila, lagi nagpapaganda. Ay pagdating ng reunion, sila yung napapansin. Kasi yung ibang, ibang dating pangit, medyo nagka-itsura na, na nagpapaganda na, marunong na magpaganda kasi kapag iwanan na sila, single pa rin <laughs> sila ngayon. Single pa rin sila. Tapos yung mga magaganda, magugulat ka na lang, sabihin ng mga kasama mo, "Oh, ano nangyari sa'yo? Ganda-ganda mo dati, ang kinis-kinis ng mukha mo, sexy mo. Ngayon, ang taba ka na." <laughs> Kaya, kaya pagkakataon na yan mga pangit. Kasi kung, kung hindi ka, hindi ka naman nagbago, kung pangit ka pa rin. <laughs> Yung iba, <laughs> yung iba medyo gumaganda talaga. Reality talaga, marami talagang yung hindi kagandahan dati nung elementary at high school. Na ngayong gumanda sila nung sila at nagkaedad na, saka sila natutong magpaganda, gumanda sila. Tapos yun namang mga magaganda, makikinis nung elementary at high school nyo. Nagbago na ang itsura kasi hindi yung iba nakapag-asawa na. Eh, siyempre pag maganda ka, panay-panay ka ng asawa mo <laughs> tirahin. Kaya magkakaanak ka ng marami, malulusyang ka. Yung mga walang itsura nung elementary at high school, eh wala masyadong pumapansin, kaya single pa rin. Kung nakapag-asawa man, hindi laging ginagalaw ng <laughs> asawa. Kaya pagkakataon nyo na yung mga hindi kagandahan ng elementary at high school, umattend kayo ng reunion para makita nila, ipakita niyo na kayo gumanda na o kayo hindi pa nagbago ang itsura niyo. Ang kabatch niyo dating maganda na medyo hindi nagmanda ngayon. Kung kayo naman dating pangit na, pangit pa rin <laughs> ngayon. Kaya umattend na kayo ng reunion, makaganti man lang kayo sa kanila. <laughs>